Hello! Happy New Year, everyone! Welcome again to our vlog. And for today's video, gagawa tayo ng mga sublimation mugs. Wala pang product ngayon kasi nagvi-video pa ako. So, be with me guys until the end. So, papakita ko sa inyo kung ano yung softwares na ginagaw- ginagamit ko for layouts and for mugs printing. So, I actually used to um, software, Photoshop and Canva. So, for today's video, I'm gonna be using Canva, but I am using Photoshop Lite lang guys kasi dun ko ilalagay yung mga um, yung mga images na ready to print. So, ayun, papakita ko sa inyo. So, kapit lang kayo guys. Diyan na kayo. Ito guys, ito yung ano, laptop ko dyan. So, dito ako nagle-layout. By the way, um, nag-open ako ng Photoshop. So, close ko muna to. Ayan, <laughs> may nilayout na ako um, for tarp dyan. So, close ko muna to kasi hindi natin to gagamitin. So, eto. Ito yung Canva ko, guys. I am using Canva Pro Personal. So, actually, may na-layout na ako dito na mug. So, yung ano ko, yung laptop na ginagamit ko pala is touch screen. So, that is why I can do this. So, kapag may tanong kayo guys, kung ano yung specs ng laptop ko, anong laptop na ginagamit ko, um, comment na lang kayo dyan sa video kasi focus tayo ngayon sa paggawa ng mug. So, ito yung mga projects ko na ginagawa ko. So, ayan, mag-layout. Marami na kasi akong nalalayout na mugs nung Christmas. So, ngayon, yan, dito sila. So, nakasave lang sila lahat. And then, ito, ito yung gagawin na natin na mug ngayon. So, ayan, finish ko na siya na layout. I actually, actually guys, um, kapag, ang advantage kasi nito, kapag magamit kayo ng Canva, magsa-search na lang kayo dito sa elements. Elements yan. Mga, ano yung gusto niyo na mga decors. Like, for example, okay, gagawa tayo ng, ano, ng mug, bagong mug na layout. So, gagawa tayo ng Beekoy's Vlog. So, search tayo ng mga film strips. So, type lang tayo dyan ng film strips. So, tingnan natin kung may lalabas na mga results. So, ayan. Mayroon siya, may naka-graphics, may naka-photo, may naka-video. So, alin dyan yung gusto nyong gamitin. Uh, meron din mga frames, guys. Ito, kapag click mo to, ito yung lalabas. So, pwede kayo mag-insert ng pictures dyan. So, drag-drag na lang. But, for now, um, I'm not gonna be using this. Um, saka na lang tayo mag-tutorial kung paano gagamitin yung mga ganito. So, eto, magle-layout tayo. So, Click natin yung see all. Ginagamit ko na lang to yung pointer ko guys ha, kasi para makita niyo kung saan ako nagki-click sa dito sa mouse, hindi masyadong kita. Yan, medyo mabagal siya. So, ayan, gagamitin natin to, ganyan. Drag-drag ka na lang ng ganyan. So, mas madali siya, di ba? Mas madali siya mag-layout kesa sa Photoshop. Kasi sa Photoshop, nagsa-search pa tayo ng mga, mga vectors, na mga P N Gs, ganyan. And then, sa, ang advantage dito sa Canva is magta-type ka na lang. Like, for example, ito, add text box ka na lang. Ayan. So, type tayo ng The Beekoy's. The Beekoy's. Ayan, nakatype na. So, yung, ano niya, yung font niya is naka-white. So, change natin ng red. Ayan. Beekoy's. So, gusto ko yung yellow naman. So, yan. The Beekoy's. Then, yung fonts naman, guys. Ang dami na dito, guys. Tingnan nyo. Oh, di ba? So, naka, ano din, mayroon kung gusto niyo mga handwriting na mga ganyan, cursive, cursive na ganyan, marami dito. Tapos, yung mga naka-crown na ganito, ito yung mga pro na mga uh, features. So, kapag hindi kayo naka-pro, guys, hindi kayo nakakagamit ng mga fonts na may ganito, may crown. So, mas advantage talaga na naka-pro. Kasi hindi lang pagli-layout ang magagawa nyo dito, makakagawa din kayo ng mga videos. So, ayan. One click lang then mag-change na yung mga font dyan. Ayan. So, ganyan lang siya kabilis, guys. So, if ever you're watching this video, tapos, um, asking, asking kayo kung bakit ganito lang yung layout na ginagawa ko, I'm just showing you the basic, and then if you're, um, truly an artist, then imagination is the limit. Then you can also, um, search the buttons here, what whatever designs that you like. If ever you want to, um, put some pictures there, you can just upload pictures here and then just grab pictures there everywhere, and then that's it. So, saka na tayo magdi-discuss niyan, kaya basic lang yun, guys. So, back to, um, our mug na gagamitin. I mean, na ipiprint natin. So, eto, yung M J Fresh Egg. So, ginagawa ko ganitong yung layout kasi request ng client kasi pamigay nila sa Pasko. But, um, it's a rush order kasi. So, they ordered like, um, December thirtieth na ata or December twenty-eighth. So, ngayon ko lang ito nagawa, guys, kasi ang dami talagang mga orders na naka-line up. And then, they also understand naman. So, <clears throat> ayan. Kapag ida-download na natin to, ayan, nasa page three siya. So, click na lang natin to yung share. Tapos, itong download. Kapag nagda-download kayo, guys, make sure that the pixel is high. Higher. But I'm not saying that you should, uh, full, full high. Kasi mabigat na yung picture. So, baka hindi na kaya ng ano yun yung P C nyo. Uh, it depends kasi sa mga um, requirements ng P C natin, di ba? So, I'll just put the, um, the amount here sa gitna lang. So, saktong-sakto to, one point six. Ayan, one point six, so three thousand two hundred fifty by one thousand five hundred sixty-eight pixels. So, at ito naman guys, click natin yung sun page tayo. But I am viewing the current page, so click ko na lang yung current page. And then done, and then download. So, it's already downloading. Ayan. So, sabi ko kanina sa video na dalawa yung ano, gagamitin ko na software today. But I'll be using the Photoshop. Ito. Ang Photoshop kasi, gagamitin ko siya para mag, mag, um, naglalagay ng pictures kung saan i-JPEG natin para ready to print na siya. So, dito naman sa Photoshop, guys, ganito naman makikita natin na mga features, diba? So, I'm not using pixels here. I'll be using inches. I'm sorry, inches. So, I'll be using A four. A four size of pa-, paper. So, that's eight point two six. And then, yung height niya is eleven point six nine. eleven point six nine. And ito, napaka-important nito, importante nito, guys. Yung resolution natin. Yung resolution natin, guys, dapat nasa two hundred fifty to, to, to three hundred pixels. Yan. Para hindi magbo-blur. Okay? So, I'll be using three hundred pixels and then click natin yung okay. So, ayan. Ayan. So, kanina, nag-download tayo dito sa Canva. So, this is my account, Canva account. So, ayan. Na-download na siya, I think. So, tingnan natin sa downloads. Um, downloads. Ang dami ko na na-download. So, ayan. Meron tayong na-download for today. Um, yan. So, open natin yung Photoshop and then yung Canva. So, drag ko na lang to siya. Ah, hindi ko siya madrag. Sorry. So, ayan. Drag ko na lang siya dito sa Photoshop. So, ayan. Bakit hindi siya maano? So, ginagamitan ko na lang ito ng mouse, guys. So, ayan. I'll be placing three images here sa isang sheet. So, let's copy. one, two, three. So, ayan. Nakakopy na siya, guys. Dito. So, lagay natin siya sa gitna. And then, yung isa sa git sa, ano, dito sa, bandang baba naman. But, let's adjust. Ayan. Medyo masikip sila. Yung ibang image hindi na nakikita. So, ayan. Isang tatlong image sa isang bond paper. But I'll be printing fifty mugs for today. And, ayan. Ganito yung itsura niya. So, save natin for JPEG. Yan. Click natin yung save as. And then, save type. Ito.
JPEG. I'll be saving this sa desktop, uh, dito lang sa documents. So, mugs, egg. Yan. So, click save. And then, eto, naka-quality niya is eight, which is high, and that's good already. So, click okay. So, ayan guys, eto na po yung na-save natin kanina. Ayan, eto po. Hello, kita pala ako dyan sa ano, reflection ng laptop. So, eto yon. So, print natin. Eto yung printer icon. Ginagamit ko ngayon yung <laughs> mouse. Yung ano ko, yung saglit lang ha. Yung printer ko, ayan, ang dami. So, naka Epson one twenty. Um, actually guys, binili ko talaga one to one siya. Pero yung software niya, ewan ko lang sa Epson kung bakit. Yung software niya is Epson one twenty series. So, ayun. Um, ayoko ng ganitong pagka-print guys kasi hindi ako confident. So, ganito na lang. Right click, then print. Ganito yung makikita natin. Then, dito tayo sa options, then printer properties. Kailangan to guys kasi magsa-sublimation tayo. Kailangan natin i-mirror yung image natin. Dapat naka-check mirror yan. So, ayun. Lahat ng mga sublimation printing guys, naka-mirror po yun lahat. So, I'll be using standard only since yung printer ka naman is bago. Tapos, okay naman yung mga head niya, chine-check ko. But before that, I'll be um, cleaning the head muna. So, ayan, communicating error kasi nga, wala po yung saksakan niya. Ito. Tanggalin ko muna tong mouse, tapos saksak ko muna to si printer. So, ayan. Okay na siya. So, okay natin. Touchscreen na naman ulit tayo, guys. So, ayan. Ayan. Please wait daw. So, ayan. Start. Head cleaning muna tayo. So, I'll be back. So, guys, print na natin yung mug natin. Wait lang. Flex ko lang yung mga mata ko, guys. Kasi hindi ko makita masyado kung ano talaga yung kulay ng mata ko. I'm so sorry. But, anyways, I'm just using this time para ma-ready ko yung ipiprint natin. So, ayan. Eto na! So, ayan guys. Tapos na ako nag, ano, nag-print na, I mean, nag-clean ng printer. So, click natin yung finish. Check natin ulit. Um, standard A four. Okay, then mirror. Okay na yan. Then, ayan. Print. Ayun.
Ayan guys, meron na tayong printed layout ng ating mug. Tsaka pala, hindi pala to ordinary bond paper yung ginagamit ko guys. Sublimation paper po ito. Kapag kasi um, ginagamit nyo bond paper yung pinagprintan nyo na ng sublimation, hindi yun magta-transfer guys. So, kailangan nyo bumili naman ng sublimation paper. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko. So, ayan. Quaff Sublimation Transfer Paper. So, okay naman kahit anong ano guys, anong brand na gustuhin nyo, kung ano yung brand na nandyan sa malapit sa inyo, sa mga supplier nyo, as basta yung sublimation transfer paper lang talaga siya. So, ayan. Yan yung bilhin nyo. Tapos, dyan kayo mag-print ng mga anything na sublimation process na gusto nyo i-transfer sa mga items na gusto ninyo. So, ayun guys. Nagpe-print na tayo. So, ito lang yung part one ng video. So, kapag gusto niyo naman makita yung part two, kung paano ko naman i-print yung um, designs natin sa mug natin, kung paano ko pala transfer yung design natin sa mug. Kasi nga, sublimation transfer paper. So, kailangan i-transfer yung design. So, stay tuned for my next video, guys. Thank you so much for listening. So, if you have any comments, any suggestions, anything that you want to know about printing, as long as kaya kong sagutin, as long as kaya kong gawin, then I'll make time na sasagutin ko kayo, guys. Thank you so much. Thank you, thank you so much. And please, if this, if ever this video came across to your channel, please don't forget to subscribe. And also, if you want to have notifications kapag meron na naman akong video ulit, please click the bell button para ma-notify kayo. So, thank you so much, guys. So, pag-pray nyo na sana palagi ako sisipagin na magva-vlog. Kung gusto niyo naman akong makita always dito sa YouTube. Kasi nahihiya talaga ako, guys. Hindi ko alam paano magva-vlog. So, kinakapalan ko lang yung mukha ko now. So, for now, goodbye. And see you for our part two mug printing. Thank you so much, guys. Bye-bye.